Magandang gabi po, ito ang 24 Oras.
Dahil hindi natutulog ang balita.
Nabulabog ng pamamaril ang pagdinig sa Manila Regional Trial Court kaninang umaga.
Patay ang dating alkalde ng Sapang Dalaga, Misamis Occidental at sugatan ng dalawang iba pa. Ang isa sa mga tinitignan na posibleng motibo sa krimen ay away sa politika. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Mataas ang tensyon sa Manila City Hall pasado alas 9 ng umaga. Ang mga naka-full battle gear na SWAT, nakaporma na sa tapat ng elevator na pwersahang binubuksan.
Wala, makiklear talaga tayo na eh.
Tinutugis ng mga pulis ang isang gunman na ilang minuto pa lang ang nakalilipas ay itinumba ang dating mayor ng Sapang Dalaga, Misamis Occidental sa tapat mismo ng Manila RTC Branch 19 sa 4th floor ng City Hall. Nakita ng isang saksi ang gunman na bumaril kay dating Mayor Ray Yap. Kwento niya, nagpapahinga siya malapit sa Branch 19 nang may marinig siyang sunod-sunod na putok ng baril. Nang lumingon, nakita na lang niya na pabagsak na ang dalawang lalaki, si Yap at ang bodyguard niyang si Peter Sabihon. Nakita naman ng mga empleyado ng kalapit na Branch 18 ang mismong pinagbagsakan ng mga biktima.
Nakita ko lang yung tao, tumatakbo na may hawak ng baril. Relax lang, hindi naman siya tumakbo na mabilis, relax lang.
Pagsilip ko, nang medyo parang patakbo siya na parang sumusuray, doon siya bumagsak, patagilid. Tapos nakatingin pa nga, nakabukas pa yung mata niya eh.
Patay si Yap, sugatan si Sabihon. Ang taga-Volunteers Against Crime and Corruption na si Belia Santos, tinamaan din ng ligaw na bala. Kasunod ng pamamaril, hinalughog ng mga SWAT ang buong City Hall. Pinalabas muna ang mga empleyado mula sa kanilang mga opisina. Bawat sulok at pasilyo, inikot. Bawat kwarto, pati ng mga banyo, hinalughog. Pati mga kisame, sinilip. Pero makalipas ang mahigit isang oras, hindi nakita ang gunman. Sa paglalarawan ng mga saksi, malaking tao ang suspect, nasa 5'8 hanggang 5'9 ang tangkad at mula 140 hanggang 150 pounds ang timbang at maiksi ang gupit. Naka-asul na t-shirt pero may nagsasabi ring nakita siyang nakasuot ng t-shirt na may nakasulat na police. Ayon sa pulisya, posibleng nakapagpalit ng damit ang gunman kaya madaling nakatakas.
Ang tingin natin dito, hired killer to. Kasi na pagkatapos mangyari, relax lang siyang umalis. Talagang planado yung pagkakagawa niya ng krimen.
Nag-aantay siya para sa hearing ng kanyang kasong murder ng mapatay. Away politika ang nakikitang motibo ng pulisya dahil away politika rin daw ang ugat ng kinakaharap nitong kaso. Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.